Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, and Jupiter. Virgos. Take only what resonates. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa channel, hit na lang ng subscribe button, notification bell. Ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. Ayan. So for Virgo, anong meron sa inyo? Message para sa inyo. Uh, this is for Virgo, Sun, Moon, and Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Sana po mag-comment kayo sa baba. Sa, kahit sobrang, I mean kahit heart lang, smileys, kahit wala kayo sasabihin. Masayang-masaya na po ako doon, guys. Kasi nagpapakita yun ng malaking suporta. At saka, the more na nagko-comment kayo, <clears throat> the more na napapakalat natin yung video, marami ang nakakapanood ng video at yun ang magbibigay ng guidance din sa kanila. So, in a way, nakakatulong din kayo dun sa iba na nangangailangan ng guidance. At, uh, yeah. So, hopefully, mag-comment kayo dyan sa baba. <clears throat> Okay. Pasensya na kayo lumilipad kasi yung electric fan sa dito nakaharap. <clears throat> Eh, nahangin yung mga cards. Anyway, i-ano natin. Itong particular deck na ginamit ko ay may reversal siya na um, na message. So, babasahin. Usually, hindi ako nagbabasa ng reversal eh. Pero, babasahin natin ito. Dahil ito yung card na gagamitin ko. <clears throat> So, I feel like for some of you guys, this is love reading ha. Um, I feel like there's this delay pagdating sa connection mo with someone. Pwedeng hindi ka na sigurado sa kanya. Ito alin man dito, pwedeng hindi ka na sigurado sa person na ito. <clears throat> Or pwedeng yung iba, you are being manipulated. Pwedeng ganun. May nagmamanipulate sa'yo, nagsasabi sa'yo na wag mong, wag ka na makipag-connect sa taong yan. Ganun. Or pwede rin namang um, uh, dahil sa mga um, insecurities mo. So, pwedeng kaya hindi ka tumutuloy dito sa pakikipag-connect dito sa taong to. Alin man doon. But, uh, I feel like yung iba, pwedeng because you're being materialistic. At alam mong wala kang mapapala sa taong to. So, uh, some of you, if there's someone na may na- nagmamanipulate sa'yo, this person is jealous. <clears throat> Kung ito ay friend or uh, whoever, no? Sabihin, yung iba, kung pamilya mo yon, still, there's jealousy na nakikita natin dito. Kaya ayaw niya na ituloy mo kasi nagsiselos siya. No? If, if this is a mother, not in a, in a way na pwedeng Of course, kung kapamilya mo, hindi naman dahil mahal ka niya, et cetera na may kinalaman sa wa-, yung connection na, alam mo yun, love. But rather, baka kasi yung kikitain mo, mapupunta na dun sa makakakonect mo. You know what I mean? Yung parang, basta there's a person na nagmamanipulate sa'yo and ayaw niyang may kahati siya. Yon. <clears throat> Whether ito ay kahating, <clears throat> uh, kahating um, atensyon, kahati sa pera, et cetera. So, pwedeng ganun. By the way, pagpasensyahan mo na medyo masama talaga ang pakiramdam ko. Medyo uh, may ubo pa ako. And so, yeah, so for what I can see here, walang nagiging start or hindi nagkakaroon ng pag-start with the connection with someone because of those reasons. <clears throat> Alin man doon. Ikaw nakakaalam kung alin man doon. Hindi ko sinabi lahat yon. Pero alin man doon ang dahilan. Hindi nagkakaroon ng start with a new person. Mm. Okay. So you do have here the Six of Cups and the Three of Swords. Some of you, uh, this person in the past um, is nakakaramdam ng pain and suffering sa ngayon. Uh, nakakita rin tayo ng problem dito sa person na ito. Nagkakaroon sa, siya ng insecurities and feeling niya nagkakaroon siya ng failure sa buhay. You know, uh, this person is hindi siya ganun ka-stable eh. Although there's job, there's career, I feel like it's not stable enough. You know, and yung iba naman, if you know that your person is stable, yung feelings niya, yung emotions na hindi stable, pabago-bago. Pwede ganun. And it could be because of you or because of another person. Pwedeng hindi stable or hindi siya makapag-desisyon ng maayos pagdating doon sa ibang taong kakonect niya. Maybe yung person na ito is ginagamit niya lang yung ibang tao para mag-heal sa kung ano man yung pain and suffering na nangyayari sa kanya ngayon. Or with regards sa emotions niya sa'yo.
Eto ha, bibigyan ko pa ng another kalawakan itong message na to. For some of you, if you're dealing with someone na pwedeng tinurn down mo because, because of whatever reason, pwede yung person na to nakapag-connect sa iba, pero parang hindi siya stable or hindi stable yung feelings niya or, you know, parang pabago-bago. Parang ko-connect siya sa isang tao tapos parang ayaw niya naman dito, ayaw niya naman. Uh, the way I see it, it's more like a person na parang hindi makapag-decide kung kanino ba siya makikipag-connect sa ngayon. Kung may mga ibang options, hindi siya sure or ayaw niya doon sa ibang options na yon. You know what I mean? So, this person, basta ang malinaw sa kanya is that this is a person in the past who is currently healing. At kaya hindi siya makapag-decide for whatever decision na kailangan niyang gawain ngayon, it is because hindi pa siya completely healed. Hindi pa siya, sugat pa rin siya sa, pu- sa puso niya, may sugat pa rin, may alaala pa rin sa'yo. May, um, <clears throat> may, may part pa rin sa kanya na mahal ka pa rin niya, kaya lang masakit na, parang ganun. Emotion mo towards this person in the past. Kukunin natin yan sa past person. Some of you, if you want to connect with new person, <clears throat> wala pa tayong message sa new person eh. Basta malinaw dito, this is a past person. Okay. Emotion ng person mo sa'yo. Spirit guides, angel guides. Okay. Okay. <clears throat> Four of Pentacles is here. Two of Cups and the Five of Wands. Bottom of the deck is the Devil. <clears throat> Guys, yung iba sa inyo, talagang malaki ang uh, pagkaka uh, ipit mo or pagkaka pagkakawala mong choice, kumbaga. Kundi sundin kung ano sasabihin sa'yo. You are being manipulated. <clears throat> Wait lang, guys. Naayos ko yung aking lamesa. Ayan. You are being manipulated. You are... <clears throat> Yung emotions mo sa person na to, mahal mo siya. Para sa inyo na hindi pa naman ganun kalalim yung connection, gusto mo siya. Ayan. Alam mo yan ha. Kung, kung gaano nakalalim yung connection ninyo ng taong to. <clears throat> Siyempre, kung, mat- kung matagal na siya, mahal mo siya. Pero ngayon, either you're being too lazy, tinatamad ka, diba? Or Pwedeng nabawasan yung pagkagusto mo sa kanya. Eto, dun muna tayo sa may gusto lang. Kasi ibang level na yung mahal eh. Para dun sa mga may gusto lang, gusto mo tong taong to. Gusto mo siya pero either tinatamad ka or you have this curiosity within you. And parang feeling mo, hindi, hindi kayang, hindi masagot itong curiosity na to eh. May mga katanungan ka na, you know, th- this person could be sweet, no? <clears throat> But, and also loyal. Nakikita naman natin na sweetness, loyalty. Pero sa'yo parang hindi mo siya ganun kagusto. Diba? Gusto mo siya pero hindi gustong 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 gusto. You know? Parang gusto mo siya pero kung may ibang option pa, sige, sa ibang options tayo. Pwede ganun. <clears throat> Para naman dun sa iba sa inyo na, na mahal mo yung taong to. Kasi some of you, there's this mahal mo tong taong to. No? And there's a lot of reflection. Ang daming alaala. At ang daming nakikita ka dito sa person na to. Na nakakapag, nagiging dahilan para mawala ka, mawalan ka ng concentration at time sa mga ginagawa mo. Pero you are focusing on your goals. No, mahal mo yung taong to, pero may mga goal ka pa sa buhay. Di ba? And some of you, there's <clears throat> there's child na involved dito, or you, you're still a child, you're still young. Pwedeng ganun. Tell me more para doon sa mga mahal, mahal, na, nagmamahal na Virgo. So you do have the world. So some of you, you see this person na gusto mo, mahal mo, lahat nasa kanya. But I can see the, oh, well, this is Saturn. This is Saturn, the world. So, nakikita natin dito na may mga limitations. Saturn is about planet, the planet na nagbibigay ng limitasyon. So, maybe you are having these limitations pagdating sa taong to. Mahal mo siya pero may limitasyon. Like for some of you, malaki ang chance talaga that there's a manipulator sa connection na ito. <clears throat> So, um, the person that you're dealing with, doon, doon muna tayo sa gusto mo lang <laughs> yung taong to. Kasi dalawang energy. Gusto mo lang tong taong to, pero itong person na to is gusto niyang makuha ka. Gusto niya, possession. You know, I want you to be mine. Parang ganun. Gusto ko maging akin ka. <clears throat> And ang emotion niya para sa'yo is that feeling niya he or she is being rejected. Nararamdaman niya yung feeling na ayaw mo or hindi ganun yung pagkagusto mo sa kanya. Diba? Naramdam niya na gusto ka niya, <clears throat> gusto mo siya, pero hindi sapat yung gusto, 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 gusto lang. Parang, <clears throat> gusto ko maging akin ka. Mga ganun. Hindi, hindi tayo pwedeng gusto-gusto lang. Gusto ko may relasyon, may connection. But, <clears throat> this person is, part of this person, pabago-bago din yung isip niya kung ano ba talagang pagkagusto mo sa kanya. Pero, <clears throat> sa ngayon, pwedeng mas malinaw sa kanya na hindi ganun yung pagkagusto mo sa kanya. <clears throat> And that this person could be someone who focus a lot on work <clears throat> and uh, nakakita rin tayo ng <clears throat> ng Saturn dito, like limitations. Pagpasensya mo na talaga, guys. <clears throat> Nangangati lang yung lalamunan ko. Anyway. So, para dun sa mga nagmamahal, mahal mo yung taon to. <clears throat> Well, you can see obstacle sa connection ninyo. Like, yeah, kung meron ngang manipulator, one of the obstacle is the manipulator, or <clears throat> I can see that yung iba, this is another person, yung iba religion, whatever. Basta there's someone who is manipulating in the connection, and I can see galit from that, from that <clears throat> manipulator. Nagagalit siya. <clears throat> Anyway, ano yung emotion ng taong ito sa'yo? Para dun sa mahal mo, pero there's a manipulator in the connection. That could also be a third party situation. Ay, ito person na to, okay. <clears throat> Mahal mo, may nagmamanipulate nga lang, hindi nga lang pwede. Pero itong person na to, nag-move on na or naka-move on na. So, the emotions of this person is, tinatanggal niya na yung connection niya para sa'yo. And then this person is ending a lot of stuff between the two of you. Mahal mo yung tao, pero hindi kasi pwedeng maghintay siya na maghintay, lalo kung wala siyang kasiguraduhan. Alam mo yun, yung parang kailangan niya mag-move on, kailangan niyang i-end. Yung, yung iba, this is your side ha. Alam mo naman kung saan ang side mo. So this person, may um, ibang options tayo nakikita. But I, I do feel like itong person na to, hindi siya ganun kasigurado with the options or <clears throat> may conflict sa inyo. Sa ngayon, hindi na malinaw or hindi na makita dito kung ano yung emotions niya para sa'yo. Mas nakikita natin ito na parang, okay, mahal mo yung tao, pero siya, mahal ka man niya o hindi, or basta mas maliwanag ngayon na kailangan kitang kalimutan, kailangan tapusin na natin to completely. No? Kasi hindi siya sigurado na kung may future pa at ayaw naman niya maghintay. And so this person is moving on. So what will happen in the future between the two of you? Sana nakaka-, sana nakaka-connect ka na kung may message sa'yo. Kung hindi, huwag ipilit. Kasi ibig sabihin, hindi para sa'yo message. Diba? Okay. You have here the sun. It is in a reverse. <clears throat> The um, Seven of Wands is here. Hmm. Actually, there's a wishy-washy attitude ka kasi na isa pa sa nagiging rason. Pwedeng dati wala namang manipulator, but there's this wishy-washy attitude kasi sa'yo. Kung na kung dati nag-isip ka na ng diretso, di sana hindi, hindi ganito kagulo, di ba? Pa-, pabago-bago ka ng desisyon. And all, you know, you have your choice in life. Kaya lang, nagiging patagal na patagal yung nagiging um, dahilan para makuha mo yung bagay na gusto mo dahil sa tagal mong magdesisyon. Especially if you are the kind of person na, okay, wag na sa tao eh. Wag na sa tao yung gawin nating example. Lalo na kung ikaw yung tipo ng tao na bago mo bilihin yung isang bagay, ilang beses mo muna pag-iisipan yan. And then, magtitingin ka muna ng iba <clears throat> bago mo babalikan yung bagay na yon. Pero pagbalik mo, wala na. Alam mo yun, yung parang ganun yung nakukuha nating situation dito. Na pwedeng kung kailan decided ka, tsaka naman hindi na pwede. So, kaya nagiging matagal, lalong nagiging sayang. Kasi sa halip na the time na nakita mo, gusto mo naman pala, ba't hindi mo pa kinuha, di ba?
Ba't hindi mo pa tinuloy? And lalo na kung ikaw yung klase ng tao na gano'n. Kasi wala na, nakukuha natin dito ang daming nasayang na panahon. Ang daming time, ng, ang, ang daming chances na nagkaroon. Pero did you grab that opportunity sa, nung chance na yon? Kasi yung mga chances lumagpas. And then, it's not, I feel like it's not your person's fault, but it's your fault. Kasalanan mo. Kasi ikaw yung wishy-washy. Now, in the future, pagpasensya mo na kung nagalaw yung camera ko, I don't know. <clears throat> I feel like oo, kasi gumagalaw pag, gum- pag <clears throat> nagagalaw yung camera, ay yung table, which is, just to tell you, itong table na gamit ko is just a laptop table. So, maliit lang siya. So, alam mo na, hindi, hindi siya ganun ka, ano, at mabilis siyang gumalaw. At doon nakapatong yung stand ng phone. I'm just explaining myself. So, wag mo na lang tignan yung camera kung nakakahilo yung camera. <clears throat> So, anyway, in the future, honestly, for what I can see here, you are going to suffer. <clears throat> Pero ikaw naglagay ng, da- ng dahilan para mag-suffer ka. 'Di ba? There's competition, challenge, and hindi ka kasi nagtiwala eh. Like, pwedeng yung universe, God, already gave you the person, the thing that you really want. Pero hindi ka nagtiwala doon. And, and then what you did is that you, you walk away. Now, the reason na in the future ikaw ay nasasaktan kasi kasalanan mo rin. Hindi mo agad tinanggap, ayan na eh. Diba? Dumating na sa'yo eh. Bakit di mo pa tinanggap? So, in the future, I can see you getting sad, nanonood ng mga tarot readings, na hindi naman nagwo-work. I mean, hindi, hindi, eh, hindi maganda ang message because nakaka-relate ka doon sa hindi maganda because this is you feeling the pain inside wherein kasalanan mo. <coughs> Okay, sorry about that. May ubo talaga ako ngayon, guys. So, the way I see this, ikaw lang makakapagpabago nito. No? Ayaw mo masaktan, ikaw ang makakabago nun. Yung iba sa inyo, you have the chance to do the Page of Wands, which is to communicate with the Hierophant. I feel like this is a spiritual person or you feel a lot of soulmate connection dito sa taong to.
Kung ayaw mo mawala yung isang tao, ikaw ang gagawa ng paraan para hindi mawala yung taong yun. <clears throat> Diba? Kung wala na siya, yung iba sasabihin wala na siya. Kasi nga, hinayaan mo. May challenge na, may competition na. Wala pa ring magiging dahilan or wala pa ring magiging kalalabasan itong connection na to kung hindi mo itatry. Hmm. Well, honestly, the advice is do something. Nasasaktan ka, ikaw lang makagawa ng paraan. <clears throat> Makipag-connect ka, communicate ka. Hindi ka pwede magpakipot. Whether magustuhan mo man or hindi, yung sasabihin ng taong to, or magiging kalalabasan nitong connection na to, at least nag-try ka. Diba? At least wala kang question. At least hindi mo hinayaan na lang na mawala yung tao sa'yo. <clears throat> Para sa person na in the near future, in the near future, you do have here the Two of Swords and the Queen of Cups and reverse the Wheel of Fortune. Actually, I don't see any future yet kasi actually yung future talaga, ikaw ang gagawa, kayo ang gagawa. Hindi man ako eh. I'm here as just, just a guide kung ano yung dapat mong gawain. <clears throat> And you can change your future kung ayaw mo. Sa ngayon na nakikita nating future dito, nalulungkot ka, nasasaktan ka. Kaya nga ang advice sa'yo is to do something. Kung ayaw mo na mag-suffer, kung ayaw mo na malungkot, ayaw mo na masaktan. Balik tayo dun sa uh, example ko nung gamit ha. <clears throat> O nawala, nawala yung nakita mo na nagustuhan mong gamit. Nawala na, no? Kakapili mo ng iba, nawala na yung gamit na gusto mo. <clears throat> What if pumunta ka sa, gumawa ka ng aksyon, paraan, nakapag-communicate ka, tinawag mo yung sales lady, mm. Nasaan na po yung nandito na wala na, ganito, ganyan. What if hindi pala natuloy yung isa pang kumuha doon? Kinuha man niya, binalik din niya. You know, ni-return din niya. And then, nandun lang sa counter. Naghihintay na makuha ulit siya. Eh, what if that is the situation, <laughs> di ba? Alam, nagigets mo yun? Kung ilalagay mo sa tao yun, <clears throat> what if yung taong yun, nandun lang pala, naghihintay, pero wala na dun sa kung saan siya naghihintay.
Hindi man naghihintay, pero available. You know what I mean? What if yung taong yun, available na pala ulit ngayon? Pero hindi ka gumagawa ng paraan. Pero hindi na siya parang nag-e-expect pa sa'yo, what? Whatsoever. It's just that, <clears throat> nandyan lang siya. Available. You have to do something. You have to do something. Yun lang yun. Queen of Cups is in reverse. <clears throat> Gusto lang ng person na to na hindi siya pinababayaan or hinahayaang mawala. So, the Wheel of Fortune yung kanina sa <clears throat> bottom of the deck, hindi ko na ina- pinakita. <clears throat> The Wheel of Fortune is pagbabago, pero this is the point wherein ikaw ang dapat gumawa ng pagbabago na yan sa buhay mo. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.